Ah, uh, eto kapsa. Kailangan ko kakain. <laughs> ito. Oh, Pwede ko kain ng kapsa Ah. Eh. Uh. Uh. Why? Why? Yung sa Dubai, hindi ko alam kung kapsa yun eh. Mabang kanin? Hindi. Ah, ano sa Ah. Eto, yung 300. Ito, 300. Ito, yung... Yeah. Lemon. Ito <laughs> si Jeff. Ayan. Mas cute sa personal Si Iboy Pusoy. BP. <laughs> Ayan. Si Untoy. Hmm. Nakahanda yung kabsa. Papadala ko sa misis ko to. Papadala ko sa misis ko. cordial ano ganto lang si manok yan aku kirang adok tiba an jera Eto, panis ang andok dito. Oh. Ito, ina, may liig pa. May liig. Ayan o, oh. takam sa kabsa. <laughs> <laughs> Ayun. Ayun ah, yun. Ganyan yung ilangin ko sa Dubai. Ito, kabsa. <laughs> Ito, kabsa.

Ayan, dada mo. Ayan, tab tayan. Chicken. Sarap. Lalagyan é é um